Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to our channel. My name is Glenda. I'm not a doctor. I'm a cancer warrior and survivor. And uh, ginagawa po natin ang mga vlogs na to para po mag-share ng information na mas makakatulong sa ating mga pasyente at sa mga pa- uh, pamilya, sa family members na nag-aalaga sa mga pasyente at pati na rin sa mga survivors para mas maging bearable ang ating gamutan at ang ating pagpapalakas. Okay? Sa araw po na to ay pag-uusapan natin ang mga tips, ang mga reminders at guidelines uh, para sa kaligtasan <laughs> ng ating mga pasyenteng madalas mag-isa. Okay, alam niyo po, dito sa channel natin, uh, marami na po tayong mga kababayan na uh, mula sa iba, ang tawag doon, different walks of life. Okay, may mga kababayan po tayo na nagpapagaling kasama ng family members nila, pero meron pong mga mag-isa. Uh, sa iba't ibang kadahilanan. Isa na doon ay O F W, malayo po sa pamilya. Yung iba naman po, nasa probinsya ang pamilya, nagtatrabaho sa Maynila. Okay, mag-isa lang dito. Yung isa naman po ay may mga family members dito pero kailangan na pumasok sa trabaho ng kabiyak or yung mga anak naman either papasok sa trabaho or nag-aaral pa. At yung iba naman ay kasama ang kanilang elderly uh, parents. Um, kaya Uh, mas kadalasan siya na lang ang nag-aalaga sa sarili niya. Okay. Ako po ay isang example ng uh, living alone uh, during cancer treatment. Nung nakakimo ako ng twenty eighteen twenty nineteen, inalagaan ako ng mama ko, ng mga nephews, nandirito pa sila. But it's uh, twenty twenty-four now. Yung mga pamangkin po, si mama may sarili siyang uh, pinagkakaabalahan and ayaw ko na siyang i-bother kasi in, ano na siya eh, etong recent na diagnosis, I think she was seventy-four during the time at ayoko na siyang bulabugin para maharap niya rin ang buhay niya. Although lagi siya naka-standby, o anak, magsabi ka lang kung kailangan mo ng tulong. Yung mga, pero ayoko na siyang magbiyahe kasi medyo malayo po yung bahay niya dito sa akin. Yung mga pamangkin ko naman po ay mga nagsigraduate na, tapos meron na po mga sariling buhay, may sarili na po silang mga trabaho. And ayoko na rin po, itong recent diagnosis, sinabi ko na rin sa sarili ko na ayoko nang magpaalaga or mag, para hindi naman maging burden, pero ayoko nang mabulabog yung buhay because they have already sacrificed too much for me. Gusto ko ngayon yung mga pamangkin ko, yung family members ko, harapin na nila yung sarili nilang buhay. Um, kaya ang ginawa ko rin po, nagplano ako mabuti kasi kung uh, babalik po sa dating sitwasyon, like kunyari chemo ulit, yung kagaya ng the usual chemo, kakailanganin na naman ng maraming taga-alaga. Uh, ang direksyon po na tinahak ko ay iba dahil nakita ko nagsara na ang ibang mga pagkakataon para sa akin. Um, Iba po yung tinahak kong landas because of my own personal circumstances at hindi ko po sinasabing gayahin ninyo ito, okay? Um, sinikap ko po noon uh, magdesisyon ng tama at sabi ko sa labanang ito, ako ang dapat na pinakamalakas. Hindi ako dapat manghina dahil sa treatment, uh, not to mention the fact that it was not working anymore. And ako, I'm thankful that until now, I'm still alive and standing and I'm still able to go up, you know, mountains, nakakapag-bike pa ako, nakakapag-hiking pa ako, uh, nakakapagbiyahe pa akong mag-isa, even if I'm on treatment alone. Kasi po, mas gusto ko rin namang mag-isa. Uh, for some reason, siguro because I'm, you know, a little bit older now, mas komportable na po ako na mag-isa sa bahay at mag-isa rin, you know, sa mga activities ko. May mga advantages and disadvantages. Kaya po, nagagawa ko ito dahil malakas po ang katawan ko. Hindi po ako naka-regular na treatment. Iba po ang ginagawa ko and awa ng Diyos so far, so good naman based on my bone scan three months ago, okay naman po kami. Okay, we're managing everything and naka, naka-radiation na rin po ako recently. And yung radiation spot, nakikita ko umaayos naman. Okay, gumagaling siya ng gumagaling each passing day. So, nakaka-survive po ako na mag-isa unsupervised. But I have a very, very strong support system aside from my family, my pastors, na mga nagsisend ako ng prayer request sa kanila. And then my professors in the Bible Seminary kung saan po ako graduate. And also my uh, very close friends, okay? So, iyan pong mga, uh, yung pong mga ginagawa ko, applicable po sa buhay ko. Pero iba-iba po ang sitwasyon natin. Okay, kaya magbibigay po tayo ng ilang mga tips na makakatulong sa ating mga kababayan, sa inyo po, especially if you are dealing with cancer all by yourself, okay, alone most of the time, uh, or nag-fit kayo na sa mga categories na binanggit ko kanina. Okay, now, uh, simulan natin. <laughs> Hindi, ituloy natin sa isang kwento. Noong twenty eighteen, nung araw na nag-announce ako publicly, I think that was January twenty, twenty eighteen, nag-announce kami publicly that, you know, I was diagnosed with this. Uh, marami po nag-message sa Facebook, pero may isa pong tumawag on the phone. Isa po siyang uh, binatilyo noon na nakilala ko sa isang sinehan because I was inquiring kung magkano magpa-film showing sa kanila. Sabi niya, Miss Glenda, siya lang po yung nag-iisang tumawag sa akin. Uh, we're not really close friends, pero natouch ako nung tumawag siya. Sabi niya, Miss Glenda, um, ang mama ko ay, sabi niya no, na-diagnose daw ang mama niya sa Hong Kong, na-diagnose ng cancer, and the mom, the mom was working as a, nakalimutan ko yung specific na job, pero O F W ang kanyang ina. Sabi niya, Miss Glenda, nag-chemo ang nanay ko na mag-isa doon. Wala siyang kasama. Kung kinaya niya, kakayanin niyo rin. Okay. So, yun ang sinabi niya sa akin. Uh, Hindi ko yun nakalimutan. Isa yun sa mga naging inspirasyon kaya nagpakatatag ako kasi may isa tayong kababayan, isang nanay na talagang kinaya niya, pinilit niyang magpagaling mag-isa dahil nagtatrabaho siya sa abroad para sa kanyang pamilya. It's very difficult. I knew it was very challenging pero uh, ang napagtagumpayan ng nanay niya. Okay? Uh, itong video na ito ay tribute din natin sa ating mga magigiting na O F W na dumadaan sa pagsubok, yung treatment. Um, yung iba po kasama naman ng mga kabiyak katulad nung nag-message sa akin nung isang araw bumili ng ating libro. Pero yung iba po mag-isa talaga. And I can, I can just imagine or I can't imagine kung gaano siya kahirap, especially if you're making arrangements at work, tapos ibang lingwahe, paano yun? Babalik ka pa ba sa trabaho or may schedule ka ba ng pagpasok? Diba? So, salamat po sa inyong tapang, pati na po yung mga nandirito sa Pilipinas pero um, nabubuhay at nagpapagaling mag-isa, nakikipa, nakikibaka na mag-isa. Alright? Okay, this one's for you. Okay? Alright. Ito ang mga dapat nating mga tandaan na bagay kapag tayo ay uh, mag-isa, madalas mag-isa during cancer treatment. Okay? Number one, safety. Unang-una ang kaligtasan, yung safety ng bawat isa. Kailangan sa bahay mo, alam mo na na wala ka matitisod, hindi ka, wala ka ikadudulas dyan, kahit pagpunta-punta sa banyo. Um, kung anong oras man yan, hindi ka madudulas. So, maganda syempre, malinis yung banyo, walang nagkakalat ng mga sabon or anything. Okay? Number two, hindi ka dapat nawawala ng pagkain. Mag-isa ka lang, dapat lagi kang may stock na pagkain kasi may mga araw na hindi ka pwedeng lumabas. Number three, kailangan wag mo mamimiss sa mga appointment mo sa doktor, especially ang kunyari pagpapa-blood test. Kasi kapag hindi ka nakapagpa-blood test, eh baka hindi ka, hindi ka mapapayagan ni doc na mag-chemo. Alright, or yung iba pang test na kailangan, ano ba yan? Uh, two D echo ba yan? Or, you know, yung mga test na kailangan daanan bago tayo sumalang ulit sa infusion chair. Uh, kailangan hindi yan ma-miss. Ikaapat, huwag magbubuhat ng mabigat. Paano yan? Like before when I was diagnosed, na-try ko one time, nagbuhat ako ng five gallons. <laughs> Alam niyo yung container na blue na merong ano? Oh my gosh, na-try ko yung buhatin once. Si mama ko, malakas yung mama ko, yung water dispenser, di ba? Merong bottle na transparent. Nakakaya niya yun. Ako, hindi ko yun kaya. Shucks. As strong na mama ko or pinipilit niya lang talaga kasi wala nang ibang gagawa nun sa amin. Okay. Number five na dapat tandaan, okay, dapat may gamot kang sapat, especially for pain. Kasi minsan biglang umaatake, especially kapag ka nakakimo ka na after ng infusion, one day, two days, three days, ayan, dapat may ready ka ng mga gamot. Okay, ngayon, ito yung mga dapat nating ihanda.
Uh, yung iba dito ihahanda, karamihan dito ihahanda natin in advance. Like ako po, uh, as a person, hand, advance po ako mag-isip dahil sanay na ako na ganito yung lifestyle ko, naka-survival mode at kasama sa survival mode ko, kailangan prepared kung anong gagawin. Actually, ang ginagawa ko nga ngayon, pati yung kakainin ko the following day, although may mga food dito, nililista ko na sa board para na monitor ko yung aking gulay intake. O, nagulay ka rito, o medyo mamantika yan, o sunod-sunod na yan, o yung sweets dito, dapat walang ganyan, ganyan. Okay, so namomonitor ko. Alright. Ano ang mga kakailanganin nating ihanda kapag tayo ay madalas mag-isa during cancer treatment? Number one, notebook. Ako mahilig po ako sa notebook. Nililista ko na yung mga plano ko, yung mga gagawin ko, yung mga kailangan ko kausapin, or kailangan kong i-message, kailangan uh, nakaano na po yun, nakalista na, or yung mga kailangan gawin, puntahan, bilhin, ihanda, isalansan. Maganda nakalista yon. Pwede yung ilista sa notebook or, sa number two, whiteboard. Pag mga daily things, mas maganda sa whiteboard. Like ako, yung whiteboard ko na, eto, nakikita niyo yung, yan, whiteboard yan. Okay. Ah, nandyan na, um, nakalista na, parang kita, kitang-kita ko kung ano yung mga gagawin. Kailangan lang meron kang whiteboard marker. Ako, naubos na yung tinta, kaya kanina nagsulat ako sa papel, itatabi ko para alam ko kung sino yung i-message ko. Kasi kailangan meron na tayong listahan na maganda para makikita natin kung alin dyan yung uh, important at urgent. Okay, pwedeng important yan, pero hindi naman urgent. Pero pwede, you know, may mga ganun yung kailangan now na, na gawin na. Okay? So, whiteboard. Number three, gumawa ng kalendaryo para sa chemo. Ang kalendaryo, minsan kasing kalendaryo natin yung iba na, parang numbers na lang. Gumawa na lang po kayo, bond paper, tapos drawing-drawingan nyo, sulat-sulatan nyo para makagawa kayo ng thirty or thirty-one boxes. Ilagay nyo na po yun. Kopyahin nyo lang yung numbers doon sa totoong kalendaryo para ma-mark nyo na po dyan yung kung kailan kayo magkikimo. I-plaster nyo na po yun sa dingding kasi sa confusion po, uh, minsan ano eh, nakakalimutan natin dahil twenty-one days yan, ang dami sunod-sunod. Uh, kailangan nakamarka na kung kailan ka pupunta. Okay? Ang isa-suggest ko, lapis muna ang gamitin. Bakit? Bakit? Kunyari, chemo day. Bakit lapis? Kasi minsan namumove dahil bumaba ang lab test, bumaba ang ganito, hindi sapat ang pera, o ganyan. Uh, bumaha, o lang, 'di ba? Hindi kinaya ng katawan. O kailangan meron tayong ano, uh, feedback din doon. Hindi natuloy. Bakit? Okay? Uh, ganito, ganyan. Okay? Gumawa ng kalendaryo. Mura lang po yun. Bond paper, ruler at lapis lang. Or ruler at ballpen at lapis lang kailangan. Okay, next. Mag-stock ng pagkain for your down days. I-calculate mo na uh, mga pagkain na I would suggest yung pagkain na lulutuin mo is kaila, yung may mga pagkain na hindi pwedeng pinapatagal. Okay, tip lang ha, kasi alam niyo naman po, nabanggit ko na before, I'm on training to be a chef. Nalaman ko yung ulam, kunyari nandyan lang yan, o, niluto mo, nakalatag lang dyan. Three hours na yun, ang dami na palang bacteria niyan. Mabuti pa ilagay na sa ref. And another one, uh, sa kanin, uh, Hanggang twenty-four hours lang talaga, kahit naka-ref yan, twenty-four hours lang talaga itatagal ng kanin. Minsan, paano kung may natira pa, sayang. Pero ang nangyayari, parang minsan nagiging, nako, pipili ka na lang ng anong gagawin. Uh, ayoko na magsabi kasi, sayang, nako, sayang, sayang. Pero may mga, paano po kung may mga bacteria na yan? Kayo po ang magpapasya, kakainin nyo pa rin po ba yan? O, di ba? Parang, ano, magkano, pag ganito karaming kanin, magkano po ba ang halaga niya? Kunyari, sabihin natin twenty-five pesos. Eh kung bacteria po dyan makain nyo at kayo magkasakit, twenty-five pesos lang po ba ang gagastusin sa ospital? Minsan ganun lang ako mag-isip. Siyempre, gusto natin magtipid, magtipid. Pero kailangan i- i-ano rin natin, iisipin din natin kung nakakatipid ba tayo dyan o tayo ay uh, naghahanap ng isang mas matinding gastusan kasi baka magkasakit kayo at you know, sumakit ang tiyan, ma-hospital na naman. On top of the chemo side effects, nakadagdag pa yan. And let's not forget, you're immune, immunocompromised, okay? So next po is uh, magdagdag, maghanda din ng mga gamot na kakailanganin mo, especially for your down days na hindi ka pwedeng lumabas. Ihanda na in advance. Next, bilangin ang number ng down days. Bakit? Para alam mo kung kunyari may mga iba kang pwedeng uh, iba kang dapat na gawin. At least alam mo itong mga araw na ito, eh, dito ka mahina, hindi ka pwede dyan, kailangan mo ng reinforcement, kailangan mo ng ganito, kailangan mo pumunta sa ganitong lugar, at least alam mo kung kailan siya isa-schedule. Okay, scheduling. And then, maganda maglagay ng maliit na silya sa banyo kung kayo po ay maliligo para hindi na kailangan nakakapit sa gilid-gilid kasi yung iba po ay nadudulas dyan. Lalo na po kung ang ating pasyente ay senior citizen na, minsan kapag ka, uh, nadulas na, nabalian na ng pigi or something, minsan nagsisimula na pong mag-downward spiral ng kalusugan dahil syempre hindi na po nakakabangon. Ang tagal pa naman mag-repair ng bones. Okay? Kahit stem cell lang katulong natin, ang bones minsan ten years <laughs> bago mag-repair. Pero syempre ibang usapan po kapag nagkakaedad, medyo malulutong na po ang ating mga buto. So, kailangan hindi tayo matatalisod, madudulas or something. Kagaya ng na-mention ko kanina. Sa toilet din, magandang malinis, walang dulas-dulas, lumot-lumot kasi nakakadulas yun, and magandang may mat para hindi dumudulas. Uh, yung mat din, kailangan nililinis kasi dumudulas din yung ilalim, no? Nagkakaroon ng parang mga lumot-lumot or something. Okay, next, uh, kahit papaano sa cellphone, may nakasave na na uh, person to contact in, in case of emergency. Yung naka-speed dial, okay, baka may kakailanganin lang, okay, biglaan, alright? And of course, uh, isa sa mga matitinding paghahanda natin ay kailangan alam natin ang gagawin or at least hahanap, alam natin kung saan hahanapin ang instruction kung ano ang gagawin natin in case of side effects, in case may ganitong mangyari, preparation. And ito po ang ating sagot dyan.
So parang, parang sinamahan na kita, okay? Parang kasama because uh, ito po ay ginawa ko, uh, sinulat ko po ito when I was also going through chemo. Compilation na po ng mga natutunan ko, nandirito na. Even yung antimanong, uh, antimano mismong uh, dadalhin o is, at isusuot na damit pagpapunta sa chemo, nilagay na po namin dito. Sinulat ko na rito para may gabay na tayo. Kumbaga sa listahan, eto na yon, eto na yung checklist. Pwede mo tingnan dito, ah, nadala ko pa to, nadala ko ba to, nadala ko. Kasi ako po isang kalimot din. Para kang artista sa pelikulang ikaw ang bida, ito ang iyong script. Nandito ang iyong blocking. Yung blocking is, oh, dito ka dadaan, dito yung kilos mo, and then yung mga kailangan dalhin, ayun na yung wardrobe mo. Sa filmmaker din po kasi kami. So, ganun yung, yung purpose ng script. Nandun na yung, minsan yung props mo nandun, okay, nandun na yung saan ka dadaan, anong gagawin mo, strategy, anong sasabihin mo, nandito po yan, okay? Uh, that way po, pag may ganito tayo, meron na tayong gabay uh, sa iba't ibang stages ng ating gamutan. Yan by radiation na o chemo, o dumadaan ba ng insecurities, nagkakaroon ba ng mental struggles, nagkakaroon ba ng emotional struggles, meron po tayo dyan sa libro na yan. And if you want to have your own copy, just message me on Facebook. Ako na po mismo ang magagabay sa inyo. Uh, dalawa po yan. Pwedeng hard copy, ganito. Okay? Uh, meron din po tayong ebook, especially sa ating mga O F W, so yung malalayo if you want to get your own copy. If you get the ebook, bibigyan pa kita ng dalawang bonus na ebooks, okay? Alright, so all you need to do if you want your own copy is message me on Facebook. I'll guide you personally, okay? So mga kapatid, um, nawa po ay na-enjoy ninyo ang ating discussion at ito po ay uh, naway makatulong sa inyo sa inyong gamutan, especially kagaya ng nasabi ko sa mga kapatid nating solo, mag-isa habang nagpapagaling at nagpapalakas. Okay? So maraming salamat po kung uh, uh, ito po ay nakatulong sa inyo. Message nyo lang po dyan. And then, salamat po sa lahat ng mga nagko-comment sa videos natin. Please share with your support groups. Uh, pa-share din po sa inyong mga group chats with your uh, friends who are on treatment. And then, uh, pwede nyo rin po i-like and uh, pwede rin po kayo mag-subscribe para pag may bagong videos tayo, makikita nyo po agad. Okay, yun lang po. Maraming salamat. At patuloy po tayong magsasaliksik at magagawa ng mga videos na makakatulong po sa atin. At sa lahat po ng mga sumusulat na nagpapasalamat, nakatulong sa kanila yung Reels, pati yung Reels natin, may Reels na po tayo sa Facebook. Uh, truly appreciated po ang inyong mga feedback. Okay, I'll keep on doing my best to come up with very, very good um, materials na pinag-aralan talaga na makakatulong sa ating lahat at sa ating mga pamilya habang tayo humaharap dito sa napaka-challenging na pagsubok na ito. At uh, umaasa po ako na walang bibigay. Keep, uh, hindi naman keep fighting, okay? Keep the faith, stay strong, and keep on praying. Don't forget, habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Bye-bye po!